Hung mga katangian ng Panginoon, kaluwalhatian sa Kanya at napakataas Siya, ang Panginoon ay ang lumikha ng lupa at nagpaamo rito at gumawa rito bilang naaangkop para sa mga nilikha niya. Siya ang lumikha ng mga langit at anumang nasa mga ito na mga dakilang nilikha at gumawa sa araw, buwan, gabi at maghapon. Ito ang eksaktong pagkawasto na nagpapatunay sa kadakilaan niya. Ang Panginoon ay ang nagpasilbi para sa atin ng hangin, na hindi magkakaroon ng buhay para sa atin ang wala nito. Siya ang nagpababa sa atin ng mga ulan at nagpasilbi para sa atin ng mga dagat at mga ilog. Siya ang nagbibigay sustansya sa atin samantalang tayo ay mga fetus sa mga tiyan ng mga ina natin habang wala tayong lakas. Siya ang gumagawa sa mga dugo na dumadaloy sa mga ugat natin at gumawa sa mga puso natin na pumipintig ng tuloy-tuloy mula ng pagsilang sa atin hanggang sa mamatay tayo. Nagsabi si Allāh, napakataas Siya:
وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ.